Okay guys, magandang hapon. Araw po ngayon ng Huwebes, binabagyo po tayo ni Christine. Kaya ito, gumawa ulit ako ng ito, DIY na solar. Inayos ko para baka mag-run out mamaya. May magamit kami. Ayan. Kaso ang laki ng butas na ginawa ko. Tama lang yan. Maganda naman yung lawag. Ayan. Ito na yung pinaka-breaker niya. Ito yung wire niya na papunta na sa solar yan. Naka ano na to, naka-on na siya. Tapos ito na yung inverter. At ito na yung dito ko pinadaan yung mga wirings niya. Oh. Yung gustong karoon ng ganito, meron po tayo nabibili sa Lazada o Shopee. Eh, budget meal ba ito kung tawagin? Kasi mura lang mga ito eh. Tsaka inverter. 60 watts lang yung panel sa taas. At dalawang kuryente ito. Ito siya. Ay, dalawang baterya pala. Wala na. Ano na. Ayan. Ito ang kanyang saksakan. Ito yung saksakan na manggagaling sa inverter. Ito naman yung kanyang ano, clamp na para sa positive at negative. Yun naman yung ating controller. Ayan, meron na siyang ilaw. O, pwede nating tanggalin. Ayan. Na ilagay na yan sa ano, i-set up na natin yan. Ito naman pula para sa ilaw yan. Yung pinag-alisan ko ng ilaw, pwede doon mga saksak ka ng cellphone. Pag lobat ang baterya mo, pag walang ilaw, yan, meron tayong emergency pag-charge ng cellphone. Pwede niya charge yung cellphone. May ako ditong cellphone, subukan natin i-charge kung gagana siya. Ayan. At saksak na natin doon sa pinaka-USB.
Taas at baba, parehas yan. O, pwede sa itaas. Ayan, ang ilaw. Okay. Ito yung wire. Yan. Baybayan natin yung wire. Tuturututut. Oh, punta yan doon. Yun. Meron tayong ilaw dito na 5 watts lang yan. 9 watts. Ngayon, pailawin naman natin. Dito sa para sa ilaw. Ayan guys. Ito na yung negative. Ito naman yung positive. Dito yon. Negative, positive. Positive yung bandang kanan. Lahat yan, bandang kanan, positive. Yun, pailawin natin. Malikot tong kamay ko eh. Wala kasing tagahawak ng kamera eh. Yan, na. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Umilaw.
Ayos.
Ito yung cellphone.
Ayos.
Huwag mo na. Ayos daw, sabi ni Bunso. Panganahin naman natin ang electric fan. Pwede dito ang electric fan. Tambay lang at kunin ko. Ngayon, lagay natin tong negative.
Ito na ilaw.
Sandali muna. Negative
Bisro naman, bigat.
para sa inverter.
Hindi nga.
At positive. Maliwanag ang ating ilaw, no? Yun. Nag-spark. Ngayon, ito yung ating
Bigat. Bigat.
electric fan. Siyempre, i-switch muna natin itong inverter.